Nandito tayo sa bahay ni ni Master Ramel mga ka-idol.
Oh, nami dire ikon.
Humingi ako ng password mga idol. Ang tagal bumigay mga ka-idol. Oy.
<laughs> Ang tagal.
<laughs> Pag nahinog to mga ka-idol, eh ah super ang tamis mga idol. Matamis pa sa minamahal mo ngayon. Aguroy! <laughs> Aris ako, salamat ha. Oh, yung mga idol, binigyan tayo mga idol. Yo, what's up mga ka-idol?
Oh, mga idol.
Magandang tanghali siyan sa inyo mga ka-idol. Bali, nandito tayo sa bahay ni ni Master Ramel mga ka-idol.
Oh, nami dire ikon.
Humingi ako ng password mga idol. Ang tagal bumigay mga ka-idol. Oy. <laughs>
<laughs> Ang tagal. <laughs>
Oh, tagal niya bumigay mga idol. Oh, yun, binigyan tayo mga idol. Nagdadalawang isip pa mga idol. <laughs> Ano ba naman yan? Aguray!
Why?
Why? <laughs> Ayan po yung anak ni Kuan, ni Master Ramel. Ramel.
Oh, mga idol.
Mm. Aris ako.
Oh, sige.
Kay maglakad pa man tayo mga idol. Layo pa man yung ating lakaran mga idol. Kaya salamat ha, salamat.
Oh.
I love you.
Oh, oh.
Aguroy, sana sana lahat may nagsasabi natin ng I love you. Aguroy. <laughs>
I love you so.
Aguroy. Ayun mga idol. Bali tapos na tayong sumamba mga idol. Kayo ba mga idol? Nakasamba na ba kayo mga idol? Ah, mamaya niyo na tong tapusin mga idol yung ating mga idol. Yung ating content ngayon ba? Sumamba muna kayo mga idol bago kayo manood sa ating munting channel mga idol ha. Yung bahay ni Idol, Idol Master Ramel, sa bahay ni Idol Katek mga idol. Oh. Ayan. So bali, lakad lang tayo mga idol. Bali, pasyal ko lang muna kayo mga idol ha. Dito sa aming sa aming province mga idol. Ayan, lakad lang tayo. Ayan, lakad tayo mga idol. Uh, pagpasensyaan niyo to mga idol. Itong content natin na i-upload sa ating ating munting channel mga idol ba. Bali, mga idol, may sasabihin ako sa inyo mga idol. Maraming marami pong salamat sa sa lahat ng suporta nyo mga idol ha. Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel ito. Maraming maraming pong salamat sa inyo talaga po mga idol. Dahil tumaas, tinignan ko yung kuan mga idol. Tinignan ko yung ating revenue mga idol. Tumaas mga idol. Yung ating U S dollar mga idol, tumaas. Tumaas siya mga idol. Maraming marami pong salamat sa inyo talaga mga idol ha. Sa hindi pag-skip ng ads. Tapos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol. Oo, tinignan ko kagabi mga idol, tumaas siya mga idol. Di ba pinakita ko sa inyo yon? Yung ating revenue. Tinignan ko doon, tumaas siya mga idol. Eh, bali capacity ng ng revenue mga idol, Uh, bago uh, capacity ng revenue, yung kwan niya ba, makakasahod tayo eh yung one hundred dollar. Pag umabot tayo ng one hundred dollar mga ka-idol, eh bali bali sasahod, sasahod na tayo. Bali i-email si kuan mga idol ba, si YouTube sa atin, i-email. Tapos kung nakaabot tayo ng isang daan na U S dollar, ayun, pagpasok yun mga idol, eh, i-email si YouTube, sasahod tayo mga idol. Yan dito, pasyal ko muna kayo dito sa aming province mga idol ha. Ayan, pagpasensyaan nyo mga idol. Bali, kakatapos lang sa pagsamba mga idol. Yan. Yan, naka-record ba to? Ayan, naka-record pala mga idol oh. Oh, yan yung kuan dito sa aming province mga idol. Kapaligiran, yan. Mahaba to mga idol, doon pa tayo, doon, doon pa sa dulo mga idol. Bali, bali dadaanan natin yung bahay ni Jones T V. Naalala niyo mga idol? Oo. Medyo malapit-lapit yung bahay ni Jones T V doon sa amin. Medyo malapit-lapit mga idol. Lalakarin pa rin mga idol. Pero yung yung bahay nilang Master Ramel saka ni Idol Katek, yung naalala niyo yun, yung mga idol. Alam ko maraming sulit dito nila Kamaring and Master Rame, Ramel Mix Vlog yon dati. So may auto mga idol. Tabi muna tayo mga idol kay auto yan eh. Baka tamaan tayo. Agroy. <laughs> Laking auto mga idol. <laughs> Kotse ba? Yan. Mga idol, on cam, on cam lang ako mga idol ha. Patungo sa ating sa ating munting bahay mga idol ha. Ah, pagsagaan nyo na to panoorin mga idol. Mga idol ha. Uh, so yun. Bali, siguro mag-isip tayo. I-upload ko to mamaya para may update ko kayo, kayo mga ka-idol. Mamaya update, uh, upload ko to. Yung kanina, in-upload ko kanina umaga mga ka-idol. Oo, dali-dali nga akong kumain noon. Dali-dali akong nag-export. Yun, puti lang nakaabot tayo sa ating pagsamba mga ka-idol. <laughs> Aguroy. Uh, dapat importante talaga yun sa ating buhay mga idol, pagsamba. Pagsamba sa ating sa ating poong may kapal na, na napakapangyarihan sa lahat mga ka-idol. Yan. Dito yun din mga idol. Ang tindahan niya mga idol. Malapit na tayo kay Kuan mga idol, kay Jones T V. Yung bahay niya. Yan, lakad lang tayo mga idol ha. Bali, pasyal ko lang muna kayo dito mga idol. Dito sa aming province. Pasyal-pasyal ko kayo mga idol ba.
Kay kay sa totoo lang mga ka-idol, huh, nalilito ako kung anong gagawin natin, kung anong i-content natin. Nalilito talaga ako mga idol. Bali, siguro abangan nyo mga idol, maghahanap tayo ng paglilimasan. Pag may nakita ako, ay lilimasin natin mga ka-idol. Kaya yan, limas mga idol ba. Kumbaga tawagin dito sa amin, sa aming province, yung paglilimas, eh, hinubig. O may aso pa mga idol, tinatakol pa tayo ng aso. Hinubig yun mga idol, yung paglilimas. So, malapit na tayo kay turo ko na lang sa inyo mga idol yung si Jones T V. Ah, yun, John Jones T V. Kung di ako nagkakamali. Oh, malapit na tayo dito mga idol. On cam lang ako mga idol ha. Hanggang hanggang makarating tayo doon sa ating munting bahay mga idol. Bali, shout out ko muna, no? May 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 nagpapa-shout out dito mga idol eh. Lang mga idol, hanapin ko lang muna mga idol ha. Yung nagpapa-shout out mga idol. Binigyan tayo ng ng wifi mga ka-idol. Ng <laughs> anak ni anak ni Master Romel. Eh, humingi ako mga idol eh. Binigyan tayo. Alam nyo, pag pag mayroon akong motor o maka-fishing tayo doon sa doon sa banda doon sa likod nila nila doon pa sa malaking sapa mga idol ba. Mm, na-upload ko lang doon. Doon tayo <laughs> upload mga idol. Pag makapunta tayo doon, walang araw. Yan. Dito yun eh. Teka lang mga idol ha. Pagpasensyahan nyo na to mga idol. Against the light ba mga idol? Ito yun eh. Nagpapa-shoutout mga idol. Tala. Tagal mabuksan yung kan C P natin mga idol. Yun. Shoutout po. Shoutout po sa lahat ng mga sulit nating supporters dyan, sa viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Shoutout kay Ma'am Mariposa Ngasol. Yun, shoutout po ma'am. Mag-ingat po tayo dyan. Always, lagi. God bless you to all. Shoutout po kay Ronel Atlanta, uh, Atlanta from Georgia. Uh, from Georgia. Yon, shoutout po, sir. Sir Ronel. Yon, shoutout po. Bali, malapit na tayo bahay ni Kuan mga idol. Sa bahay ni Ni, ni Jones, Jones ba mga kaidol? Jones T V. Yan. Yan bahay ni Jones T V mga kaidol. Yan. Paakyat to mga kaidol eh. Ganyan, paakyat yan. Yung bahay niya oh. Hmm, wala na nagba-vlog mga kaidol. Si Jones T V, may pa sila sariling wifi mga kaidol. Yung bahay niya. Saka si Maisa. Maisa Vlog kung hindi ako nagkakamali. Yung kanyang channel mga kaidol ba. Malapit na tayo sa bahay mga idol. Malapit-lapit lang to. Ni Kuan, bahay namin. Bahay namin ni Kuan. Doon saka dito. Si Jones T V mga kaidol. Nag-aaral yata mga kaidol. Nag-aaral siya. Malapit lang tayo dito. Aguroy! <laughs> Ay mga kaidol, oh, si Maisa Vlog mga kaidol yan. Uh, ayan oh. Aguroy! Uh, vlog tayo, eh, mag-vlog. <laughs> Padayon tayo. Patuloy mga idol oh. Sa paggawa ng idol. Oy! Ayun sila oh! <laughs> Yan mga idol, patuloy tayo sa shoutout mga idol habang tayo naglalakad. Ito, patuloy tayo mga idol. Kaya pagtiyagaan nyo na to mga idol ha. Mga idol ha. <laughs> Ay, garoy. Jocelyn Livico, yon, shoutout po idol. Ito, marami pa to eh. Arfel Muka, yon, shoutout po idol. Sumamba na kayo ba mga idol? Ulit-ulit lang tayo sabi nito ah. Eh kung hindi ka, hindi pa kayo sumama mga idol, samba muna kayo mga idol. No. Kasi importante yan sa ating buhay mga idol, sa pagsamba. Susan Mujica, yon, shoutout po idol. Hindi mabasa to ah. Joseph Tut. Joseph Tuti, yan. Tama ba yung pagbigkas ko? Joseph Tuti from Ilocos Norte, yon, shoutout po idol. Shoutout po. Mar Marty, ano ba naman to? Di ko mabasa. Ano ba naman to? Marty Sir Almirez, yon. Yon, shoutout po idol, shoutout po. Franz Franz Car Lumalang, yon, tama ba yung pagbigkas ko? Franz Car Lumalang, yon, shoutout po idol. Bali nandito tayo mga idol oh, sa kuan. May basketballan dito mga idol. Saka may tao dito mga idol oh. Yan. Naghaharvest sila ng kuan mga idol, ng mangga. Mga idol oh. Daming, oh, dami palang harvest mga idol oh. Mga idol.
Tagpilag ko ano ron, boss? Mangga. Kilo.
Si Tinta.
Tinta.
Oo.
So si Tinta daw yung kuan mga kaidol. Oh. Yan, yun. <laughs> Oh, lalaki mga kaidol oh. Mm, super ang asim niya mga idol.
Ako na shout out ko na dol.
Shout out. Oh, shout out daw. Sino pa shout out mo? Sino pa?
John Bin Lato, shout out ako.
Oh, Jambin Lato. Shout out daw. Oh, baka may channel yan. Baka may kan wala. Ah, shout out daw. Ngayon. So, aris ako.
Mangga idol.
Uh, aris ko, salamat. Salamat. Ay, pwede na yung mga yo. Karang reject ka ba?
Yeah, yeah.
Ha?
Oh, nila.
Okay, mga ka-idol, binigyan tayo mga ka-idol. Mukbangin natin to mga ka-idol. <laughs> Super ang asim to mga ka-idol. Pero mas masarap to mga ka-idol kasi mamahalin to. Eh. Karabaw to, di ba?
Oo, oh, export yan.
Oo. Yung karabaw to mga idol. Ito yung pinakamahal dito sa aming province mga idol. Ito mangga, karabaw. Pero pag nahinog to mga ka-idol, eh ah, super ang tamis mga idol. Oh, super ang tamis. Oh. <laughs> Oh, matamis, matamis pa sa minamahal mo ngayon. Aguroy! <laughs> Aris ako, salamat ha. Oh, yung mga idol, binigyan tayo mga idol. Oh. Ang bait nila mga idol. Ngayon tayo ng isda mga idol. May mangga na tayo mga idol. Eh, kainin natin ito mga idol. Pagdating natin sa bahay. So bali, patuloy tayo sa shoutout mga idol, no? Uh, di ko makuha to ah, makita. Shunas da Diary. Yon, shoutout po idol. Yon, shoutout po. Arthur Dagasin. Yon, shoutout po idol from Marikina City. Yon, shoutout po idol. Leonard Navarro. Yon, shoutout po idol. Shoutout po. Ah, sakit sa mata yung kuan mga idol. Yung pawis mga idol. Mga idol, pasensyahan niyo na to mga idol. Yung kuha ng ating GoPro mga idol ha. Yung kuha nating cam ba. Kung kuan ba. Ah, humihingi pa ako ng pasensya sa inyo mga idol. Kung malabo ba yung kuha ba. Kung against the light. Kasi mura lang to eh. So dito tayo, ito. Dito tayo nangutang ng kuan mga idol. Bilad. Ah, bilad ba? Ah, tuyo ba? Ito yung tindahan. Ito, hanggang dito, hanggang doon. Yung ka namin, uh, kasin, igagaw. Kasin ba mga idol? Kamag-anak mga idol ba? Kamag-anak. Ah, kumbaga yung kasin, eh, yung tawag dito sa amin ay igagaw, agroy. <laughs> Hanggang doon yun mga idol. Hanggang doon sa dulo. So dito yun, papasok. Di na tayo pupunta doon mga idol. Kay eh, two bars na lang yung ating kuan mga idol. Yung ating uh, natira sa kuan ba? Ba baterya ng ating GoPro mga idol.
Ka-idol, binigyan tayo ng mangga mga ka-idol oh. So patuloy pa rin tayo sa ako mga idol. Shout out mga idol. Yan. Meron pa ba nagpapa-shout out? Tuloy lang tayo mga idol ha. Pasins pasensyaan na to, pag pasensyaan nyo na tong content natin ngayon mga idol ha. Yan. Eh wala na siguro mga idol. Hmm, daming password man to. Sinadya ko kasi ito mga idol na lagyan ng password. Pag nahulog to mga idol, eh hindi nila mabuksan ba, no? Albert Kabudlan, yon, shoutout po idol. Ashi, Asher D, Asher Bida Bida Mix Vlog, yon, shoutout po idol. Malapit na tayo sa bahay, bahay natin mga idol, sa ating munting bahay. Tenik, Tenik, Naba, Nab, Nak, Nabnakos, Tinik, Nabnakos, watching from Caloocan City. Yon, shoutout po idol. So malapit na tayo dumating mga idol. Ayan, nakarating na tayo mga idol. Ayan o. Okay mga idol. Ito sana yung susuotin ko mga idol, yung pinakita ko sa inyo ba. Pero ito yung gusto kong suotin sa sa Sunday. Happy happy Sunday sa inyong lahat na dyan mga idol. Bali, naka, nakarating na tayo mga idol. Huh, grabe yung pawis mga idol. Parang init kasi mga idol. So mga idol, maraming maraming salamat sa panonood nyo, sa pagsubaybay nitong channel na ito, itong ating content mga idol. Tapos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol. Bali, Sunday ngayon mga idol, samba kayo mga idol ha. Sumamba kayo. Kay ako, tapos naman ako mga idol. Kung wala pa kayo, sumamba mga idol. Ay, kung nakapanood kayo mga idol, itong content na ito, kung hindi pa kayo nakasamba, ah, wag muna niyo tapusin to mga idol. <laughs> Samba muna kayo mga idol, kasi importante yan sa ating buhay. So mga idol, maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga solid nating supporters dyan, silent viewers, sa mga O F W, nakasubaybay nitong channel na ito. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyong suporta mga ka-idol ko. Mga ka-idol ko dyan. Maraming maraming pong salamat. Hope, kung bago ka pa lang itong channel na ito, kung nagustuhan nyo, huwag nyong kalimutan i-click hit notification bell para updated kayo sa susunod nating paggawa ng content mga ka-idol. Yo mga idol, kita-kits na lang tayo. Mamaya siguro mga idol, mga bandang wala nang yung mainit, hindi na masyadong mainit mga ka-idol, eh maghahanap tayo ng paglilimasan mga idol para mamaya ay may pang-ulam tayo mga idol, no? So mga idol, bye bye mga idol, bye bye. Bye bye. Kita-kits mamaya. Bye bye. <laughs>